So, what's up guys? Mack Moto Vlog. And ngayon ay may dumating akong parcel. So yan. Galing ito kay A eight. Yan, sa pagawaan to ng ano, ng uh, plate number. So yan, nagpagawa ako ng temporary plate ko, which is ang inilagay ko, ang pinili ko ilagay ay yung M B file number ko kahit na meron akong uh, plate number na, no? Yan, so kadarating lang ngayon, unbox natin. Ang hirap nito, isang kamay lang. Yan, nandito tayo sa ating kamang magulo. Ayan. Ayan na siya. Ang ganda ng pagkakabalot, no? So, the moment of truth, tingnan natin kung maganda ba talaga yung uh, ano niya, uh, product. Ganda ng pagkakarap, ah. Alright. Ito pa pala. Tanggal to. Ayan. Oh. At ito, may dalawa rin siyang Allen wrench na bolt. Mm-hmm. Wow! Ayan. So, ito na po yung ating M B file number. Ayan. At ang ganda niya kasi naka-emboss siya, oh. At yung quality nung kanyang ginamit na bakal dito ay makapal. Oo nga, makapal. Ganda, oh. Kapal, oh.
Alright. So, yan. So, yun, sa mga magpapakustomize din or magpapagawa rin ng ganito. Yan. Yan, sa mga magpapagawa ng temporary plate ay meron po tayo, ano, uh, ilalagay ko po yung link sa description. Yan, kayo na po ang bahala. Mura lang po siya, one hundred eighty plus lang yata. So, ilalagay ko na rin po dyan sa screen yung aming conversation kung magkano. Ayan po, nakapost sa screen. Mm, okay. Ah, uh, yan po yung napag-usapan namin presyo, pati yung shipping fee. So, bali, ang ginastos ko lang sa lahat-lahat ng ano dito ay two hundred fifty-nine, kung hindi ako nagkakamali. So, tama, two hundred fifty-nine. Yan, yun lang po. At uh, nasa description din po yung ano natin, yung pinagpagawaan ko nito. Kung gusto nyo rin po magpagawa sa kanila, yan, uh, kayo na lang po ang bahalang kumontak sa kanila, no. Yan, okay naman po yung item, ganda po ng pagkakabalot at mabilis po yung process nila. Kasi kung matatandaan, kung natatandaan ko ay in-order ko to is pinagawa ko to ay Saturday. So Monday na ngayon, nakarating, kararating-rating lang, at ngayon ang oras na ay nine fifty-one ng Monday. Dumating na itong item na to. Yan. So maraming maraming salamat sa pangalan nga ba nila? Nakalimutan ko eh. <laughs> A eight Shop. Yan. Uh, sa Metro Manila, Malabon po siya. Okay. Customized plate. Okay. So, yun lang po guys, at maraming maraming salamat muli. This is Mack Moto Vlog and Shala. Bye. Thank you sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa dyan.